So kanina comment kay Tuna ano siya nga myth and grief. Ano di ko pa-pronounce. So gusto na ako ang video kay kanina video is gikan sa katong ganap na ako tong nag meet and greet ko dito sa ano to NCC Wabol team. So gusto na ako, wait lang. Hi, mayong adlaw kaninyo tanan. So ubanon ko ninyo guys mag meet and greet. Ano di ite dili man na. So karon is morning first time na ako mag first time experience na ako mag meet and greet. Ay, as in team. Alo oy, feel na ako di kay ko mag pronounceable man gud te. Syempre ano kayong gipon man before. But anyway, so ang karon te is wala gyapon ko naka move on very light. Gina-imagine pa gyapon ako ko as inabot ko nga ng mga point. So grabe akong pasalamat sa mga tao or sa mga taga Tagum paghilom. So sa mga taga Taguma Balls team. Unya very katawaran pagikaayo te kay kahangtod karon is gina chat ko sa mga pure team, mga pinsan ako, mga basic lang kay sila team, mga dili kay sila totally cute na mga pinsan or mga pagumangkon kasi ako maguli ka magpa-picture daw sila sa ako paghilom oy. Ako mura mag-ababa. Ako unsa ko, 'di ba? So mao to. So excited ko maguli kay humanda. Pag uli na ako na ako'y dala bugas ti, una ako'y dala bugas ti, gitagaan kong mga bugas sa bolte. Humanda ni ako. So mao to na happy ko very light katong Sunday man gud is di ba rest day na ako niya nagkanang naglaag-laag sa akong basic na friend kanang nag-coffee coffee sa gawas kan syempre di ba karon na po ko nag-coffee coffee wabol team. Unya te wala ko nag-expect na ay mga tao nakaila sa ako ate kanang ano wala as in na ay mga pamilya nagaduol sa ako kanang mga mama mama na gud. So hoy happy kay mi na nagwash imong mga basic na mga video. Ako wala as in ingani di akong mga video wabol team. So mao to na pud mga bata. So na-amaze pud ko over over te kay naay mga tao nagasend sa akong mga video reaction sa mga basic nila na mga anak na nagsig katawa sa akong mga video na pud mga mother mother na grabe ilang katawa kanang halo ko happy kay kuti ay mao to isa lang gid akong maingon sa inyo, ginahangyo na akong tanan sa pagpanindog sa never never manindog. So mao to na gusto na ako mag formal formal lang intawon ti kanang di ba ano ko yes in wala nakyutan ko over over lagi te. Wala very katawanan pagid kay even akong Mother Earth. So akong mother is nagatawag man sa sakwa siya nga gikan ba ako sa highway na nagpalit ko bugas na nangutana nga anak dai nimo tong interviewable anak nimo tong kanang taga sa inyo ha. Asa oo ano ko tan-awa siya nga daghan kay nakaila sa imo ano ko please iwasan ang mga tao kay basta mangutana sila kanang lights on or lights off sa unsa na ako lisod kay na question te. Te, mauto, bago lang ko naabot karon and gikan ko ano, gikan ko SM Lanang Premier te. So nag-shoot shoot mi dito ay te, dili na ko basta-basta te Lord. Salamat, salamat sa inganin mga blessing or mga oportunidad. Unya te, dili na ko pang pure tan-aw ninyo akong outfit ano. So dapat mag di ba very formal kay ko karon pero salamat gid kay gahapon. So mauto nag-shoot shoot me and feeling na ko i-post siguro sa SM Lanang Premier sa ilang TikTok account siguro te mga next a day or basta ugma, basta te ha, pag ano niyo mag-comment comment mo dito tayo mag-view view mo dito kay para isipon nila nga wow, wala mi nagsisi na si Sherwin ang gikuha. Te ha. Ay ambot po rin happy gid ko ng over over mo to wala gihapon ko nag-expect din ako pang purok lang gihapon te mo to ano ko nga Lord salamat sa mga oportunidad hoy pag ano mo ha kay para dapat te pag i-post na nila i-inform ta mo daan te ugma pa ko mag-upload man gon i-inform ta mo daan kay para mag-comment comment mo dito, mag-view view mo dito unya i-like niyo sila ti kay para isipon na lang <clears throat> wala mi nagsisi, never magsisi nga si Sherwin na wala ang ginakuha. Pero grabe akong pasalamat gihapon sa syempre no, of course salamat gihapon sa inyo ha ay hoy ti din ako pang basic lagi ti ay halo ay mahappy gid akong mother ay mahappy akong basic pamilya o among purok ti nga kanang ti dati sa SM ay
Tinana ko diri kay na pati pero laban lang no pressure kay kabalo ko lang mo.
Uy, excited kay ko pag excited ko makita ka. Uy, balita na ako, nakita balita sa imo ha. Tell me. Every time nag-board ko dati nag-adto kong multi wala. Uy, thank you so much. Wow, ang kamayo, salamat. Excited ko makita sa movie karon kay ang bida ang nahitap sa bida te. Ang kanang babae man gud feeling ko ang traidor di ang babae kay suspense mo na siya na mo. Te, igwa ko ninong. Ay ninang na lang ha. Ito, ako ay nadi check ate. Very katawanan pag kayo ko yung papa te. Ano ipauli ko niya dito. Nangita ko. Mga elevator, mga escalator, mahal kasi ate. Sobra. Kay man to hatag sa movie kay sayo ibili na dito. Wow. Wow, never ko siya kanindot. So ganan akong mahuna ni picture sa akong very light bay. So isa na sa akong
Going back te, na ako check ah. Di ba na-stress ko very light tong last. Di ba so akong plan is maliko ko dagat ko ba naman akong pamilya pag lang sa amo ate. Pag lang sa amo ay dalan nimong baby
nato benatay na bay group chat, di ba? So katong group chat natin mo to check nag-PM ko dito. Hindi nag first time nagtaon ako natin mga coffee bean diri ano sa sulod sa ano SM ako nga mga shopping shopping pero kung kaloy anti. Lord, salamat, salamat sa inyo magpatay. Never question management sa taas. So mo
SM na nagyapon ta magkita ha. Never mag-ano magkita sa uban.